Top labindalawa International Wine Countries, mga sikat na paborito ng alak. Ang pandaigdigang merkado ng alak ay tinatayang lalampas sa apat na daan bilyong dolyar sa halaga sa dalawang libo at dalawampu't tatlo, dalawa. Habang ang produksyon ng alak ay pinangungunahan ng Europa, karamihan sa iba pang bahagi ng mundo ay nagtaas ng produksyon at pamamahagi ng alak upang makipagkumpetensya para sa pandaigdigang merkado na ito, dalawa. Maaari kang magtaka kung gaano karaming pagkonsumo ng alak ang nangyayari sa buong mundo. Ang napakasarap na inumin na ito ay sikat dahil sa matagal nitong paggamit sa kasaysayan, marangyang aroma at lasa, at panlaban sa kanser o iba pang benepisyo sa kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa mga benepisyo sa kalusugan ng pag-inom ng alak, tingnan ang dalawang libo at dalawampu't tatlo mga kalamangan at kahinaan sa pag-inom ng alak. Para sa mga nagnanais na mapabuti ang malusog na pamumuhay, dapat kontrolin ng isa ang dami at dalas ng pag-inom ng alak. Medium com. Upang matiyak na nararanasan mo ang pinakamahusay na mga alak sa mundo, narito ang isang detalyadong listahan ng mga sikat na bansa ng alak at ang kanilang mahusay na mga pagpipilian sa alak. Italia. Ang Italy ay sikat sa pinakamagagandang alak sa mundo, gaya ng Chianti, Barolo, Barbaresco, at Prosecco. Kabilang sa mga sikat na ubas ang Sangiovese, Montepulciano, Merlot, Trebbiano Toscano, Nero d'Avola, Barbera, Pinot Grigio, Prosecco, at Nebbiolo. Dalawa, France. Kilala ang France para sa pinakamasasarap na alak sa mundo, gaya ng mga alak ng Bordeaux, Burgundy, Champagne, at Rhine Valley. Kabilang sa mga pangunahing ubas ang Merlot, Grenache, Trebbiano Toscano, Syrah, Cabernet Sauvignon, Carignan, Chardonnay, Cabernet Franc, Pinot Noir, Gamay, at Sauvignon Blanc. Tatlo, Espanya. Kilala ang Spain sa paggawa ng Rioja, Tempranillo, at Cava wine. Kabilang sa mga pangunahing ubas ang Tempranillo, Iron, Garnacha, Monastrell, at Bobal. Apat, Estados Unidos. Ang Estados Unidos ay kilala sa mga alak mula sa Napa Valley, Sonoma, Oregon, at Washington, bagaman siyamnapu porsyento ng alak ay ginawa sa California. Kabilang sa mga pangunahing ubas ang Cabernet Sauvignon, Chardonnay, Merlot, Pinot Noir, Zinfandel, at Sauvignon Blanc. Lima, Argentina. Ang merkado ng alak dito ay lumalaki at walumpu porsyento nito ay lumago sa mataas na elevation na rehiyon ng Mendoza. Tatlo. Kilala ang Argentina sa paggawa ng mga alak ng Malbec at Torrontés. Kabilang sa mga pangunahing ubas ang Malbec, Bonarda, Chardonnay, at Cabernet Sauvignon. Anim, Australia. Ang merkado ng alak dito ay lumalaki. Ang Australia ay sikat sa Shiraz at Cabernet Sauvignon wine. Kabilang sa mga pangunahing ubas ang Shiraz, Syrah, at Chardonnay. Pito, Chile.
Kilala ang Chile sa mga puting alak dahil umuunlad ang mga ito sa malamig na klima, tatlo. Ang Chile ay sikat sa paggawa ng mga alak ng Carmenere at Cabernet Sauvignon. Ang Carmenere ay kilala bilang nawalang varietal ng Bordeaux. Kabilang sa mga pangunahing ubas ang Cabernet Sauvignon, Chardonnay, Carmenere, Merlot at Sauvignon Blanc. Walo. China. Ang merkado ng alak ng China dito ay lumalaki. Kabilang sa mga pangunahing ubas ang Cabernet Sauvignon, Merlot, Carmenere at Marselan. Siyam, Timog Aprika. Ang unang bote ng alak dito ay napetsahan noong isang libo, anim na daan at limampu't siyam sa Cape Town ng tagapagtatag, si Jan van Riebeeck, ng Dutch East India Company, tatlo. Kilala ang South Africa sa mga sikat na alak tulad ng Stellenbosch, Franschhoek, Paarl, at Constantia. Ang mga red wine sa South Africa tulad ng Cabernet Sauvignon, Pinotage, at Syrah Shiraz, at ang mga white wine tulad ng Chenin Blanc ay pinakasikat sa South Africa. Kabilang sa mga pangunahing ubas ang Chenin Blanc, Cabernet Sauvignon, Pinotage, at Chardonnay. Kapansin-pansin, ang South Africa ay isang nangungunang producer ng brandy sa dami rin. Isa zero, Alemanya. Ang Germany ay sikat sa mabangong puting alak na umuunlad sa kanilang mas malamig na klima, tatlo. Kilala ang Germany sa kanilang Riesling at Gewürztraminer wine. Kabilang sa mga pangunahing ubas ang Riesling at Müller-Thurgau. Labing isa, Portugal. Gumagawa ang Portugal ng lahat ng uri ng alak, kasama ang pula, puti, rose at sparkling na alak, tatlo. Kilala ang Portugal sa kanilang mga port wine at Vinho Verde wine. Labindalawa, New Zealand. Kilala ang New Zealand sa kanilang Sauvignon Blanc, Chardonnay, at Pinot Noir wine. Maaaring ito ang pinakamahusay at sikat na mga bansa ng alak ng dalawang libo at dalawampu't tatlo, ngunit tiyaking masisiyahan din ang lahat ng iba pa. Ang pagtikim ng alak ay nag-aalok ng isang kasiyasyang karanasan na maaaring mag-iba sa bawat isa, dahil ang lahat ng mga alak ay napakakakaiba. Laging nakakatuwang tuklasin at subukan ang mga alak mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa alinmang partikular na bansa ng alak, mag-click sa mga link ng larawan na ibinigay. Available ngayon ang wine apps. Kung ikaw ay isang mahilig sa alak, mayroong maraming magagandang A P I ng alak na magagamit sa amin ngayon. Ang bawat A P I ay may sarili nitong natatanging mga tampok na maaaring maging medyo masaya upang galugarin. Kung mahilig ka sa alak, siguraduhin tingnan ang paborito kong A P I ng alak na Vivino o bagong A P I na Wine Ring na mukhang innovative sa paraan ng paggamit nito ng A I para i-customize ang mga rekomendasyon para sa iyong mga pagpapares ng alak.